Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel, Jherfixph nga pala. And today's vlog natin, tuturuan ko kayo kung paano mag basic troubleshooting nitong walang lamig yung aircon ng Subaru XV all-wheel drive. And sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung basic step kung paano mag troubleshoot ng walang lamig yung aircon. Aalamin natin dito kung okay yung compressor, okay yung mga fans, and also yung mga switches, electrical. So tutukan natin yan. Pero bago tayo magsimula, ay inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa aking channel and hit mo na rin yung bell button para always kayong updated sa mga bago nating updated videos na ina-upload. So, proceed na tayo mga bossing. Ang pinakaunang gagawin muna natin dito ay i-check muna natin kung bumubuga ba talaga to ng mainit, wala na siyang lamig. So, pasok tayo sa loob. Alright, nandito na tayo sa loob. Unang-una dyan, check natin kung okay yung kanyang aircon. Kasi nga, ang sabi ng may-ari ay walang lumalabas na lamig dito sa ating air vent. Nararamdaman ko wala talaga. Gamitan natin ito. <laughs> 96. Kung nalilito tayo, Celsius. 35. Mainit mga bossing, dapat magne-negative yan. Walang bumubuga. Naka-turn yung AC, naka-max cold na yan kung tutuusin. Pwede nyong auto, basta maramdaman lang naman natin kung may lamig or wala. So, wala to. Hindi naman siya mainit na todo talaga kasi kapag ka mainit yung inilalabas, baka may problema tayo sa heater core. Lalo na dito sa may mga heater core type dahil meron siyang heater. Okay? Punta tayo sa labas. Okay, bale naka-turn yung AC natin sa loob pero may napapansin ba kayo? Meron. Yung ating compressor ay hindi gumagana. So, kapag halimbawa na hindi gumagana yung ating compressor, ay maaaring kulang yung ating refrigerant, may problema sa switch, minsan putol yung belt, maaari. Then, may problema sa ating electrical or magnetic clutch kasi ito ay clutch type na compressor. Ngayon, check natin ito ng pressure gauge. Pero kung halimbawa naman na wala kayong pressure gauge, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag quick check kung may refrigerant ba yung ating system. Okay? Unahin muna natin yun.
Okay, ngayon, tatanggalin natin yung takip ng low pressure or kahit sa high pressure. Parehas lang din naman ng pressure yan. Gamitan natin ng superpowers. Ito yung superpowers natin or special tools natin. Gagawin natin dito, tutulakin lang natin yung Schrader valve. Tingnan natin kung malakas yung pressure.
Walang pressure. It means na walang refrigerant. Maaaring may leak yung ating AC system. So wala kasi yan. Siyempre, hindi naman nauubos yung refrigerant kapag ka walang leak yung AC system natin. So para makita natin na wala talaga siyang refrigerant, gagamitan natin ito ng manifold gauge. Ay, mali. Sorry. Dito pala. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ay, mali na naman. Ano ba yan? Dito yan mga boss. Ngayon, kahit isa lang, malaman lang natin dito na meron siyang 80 PSI kapag ka hindi gumagana yung compressor. Kapag ka gumana yung compressor natin, nasa 30 PSI yan. Madalas. Open lang natin. Huwag na natin tingnan dito kasi same lang din naman yan. Ang aalamin lang natin dito kung may refrigerant. Oh, ha? Walang refrigerant mga bossing. Bale, nalaman kagad natin. Sinundot lang natin yung Schrader valve. Kung may pressure, eh walang pressure, kaya wala siyang refrigerant. At ang gagawin natin ngayon, syempre, para sigurado din tayo na okay yung magnetic clutch natin, and hindi natin magagawa ito sa mga ECB o may mga control valve ng aircon. Katulad ng mga pang Hyundai Accent na kailangan pa ng ECU para mag-control sa control valve. So dito naman meron siyang magnetic. Magnetic type yung ating compressor ng XV Subaru. Ang gagawin natin dito, tatanggalin natin to at irerekta. Dito, aalamin natin kung okay yung magnetic clutch. Tanggalin lang natin to. Alright, bale rekta lang natin. Hindi to test probe na, test probe to ng multitester pero pan-testing natin to pang rekta lang. Sipin lang natin wire to. Maingay na yung compressor ah. Mukhang tuyo no? Parang naubusan ng langis. So, okay na. Gumagana yung ating magnetic ayun yung compressor pero maingay. Kaya hindi gumagana yung compressor natin. And also hindi kasi nakakadetect yung pressure switch. Kaya hindi rin napapagana yan. Bale, nung nirekta natin gumagana naman. Tapos, mas mainam, chinecheck din natin to kapag ka tinuturn natin yung aircon. Pero kapag ka wala naman kasing pressure yung refrigerant, hindi rin na magti-trigger yung power papuntang compressor. So, i-double check natin kung may power ngayon kasi naka-on naman yung aircon. So, dapat kapag ka may nag-trigger na power dyan, dapat meron siyang 12 volts dito.
Nakaya ko yung dito sa
Testing. 14 volts. Wala. So, hindi nagtitrigger yung ating pressure switch kasi wala siyang refrigerant. Kung lalagyan natin ng refrigerant, let's check. Alright, bale, ang gagawin natin dito, para malaman natin kung working pa yung ating compressor, lalagyan natin ng refrigerant. Kung okay rin yung ating switch, gagana dapat yan. Bale, maglalagay tayo ng refrigerant dito, 134A, then i-recover ko na lang. Papakita ko lang sa inyo na sa 20 PSI, gagana yung ating magnetic latch and also yung compressor. Lagyan natin ng 20 PSI. Naka-turn na rin yung aircon. Okay. So, 20 PSI, gumana yung aircon natin. Ibig sabihin, okay yung circuit ng ating sensor, yung ating pressure sensor or pressure switch. Okay yung ating electrical. Pero dito, sa compressor natin, napapansin naman natin na maingay. Ayan, no? Kita nyo yun? So, gumagana rin yung kanyang fan. Sabay sa pag-ikot. Ayan. Tingnan natin kung lalamig pa. Ayan. Wala akong maramdaman. Dagdagan natin. So, dapat sa 30 PSI natin ay lalamig na dapat yan. So, walang lamig. Ang ingay ng compressor natin na parang tuyong-tuyo talaga. Ayan, wala tayong maramdaman. Wala. So, walang silbi yung paglalagay <laughs> natin. Sira yung compressor natin. And siguro pwede natin ma-repair to. Lagyan natin langis. Okay na okay na yan. Repair lang. Then kapag ka compression ay siguro kung hindi kaya ng repair, palit. Yun, nalaman natin kung paano mag-troubleshoot ng basic dito sa ating Subaru XV. So, labas muna tayo.
Ngayon, natutunan nyo na kung ano yung mga basic na ginagawa lang kapag alamin natin yung electrical circuit, kapag alamin natin kung okay yung compressor, aalamin natin kung gumagana rin yung mga fan. Kasi kapag halimbawa hindi rin gumagana yung fan nito, ay mataas yung temperature or mataas yung pressure and hindi rin magpapalamig sa ating AC. So patayin na rin natin, maingay. Pansin naman natin dito na tama yung kanyang pressure pero hindi nagpapalamig yung compressor. Maaaring may sira na talaga yung compressor natin. Kasi kapag may sira yung compressor natin, sinasabi natin na kapag ka 60 to 80 PSI, loose compression natin compressor. Pero dito sa state nito ay parang naging katok. Kasi para siyang natuyuan ng langis. Kaya kumatok siguro. And also kapag halimbawa natutuyuan kasi ng langis yan, dahil nga sa leakage ay maaari ring mag-stack up yung ating compressor. So ayun, nalaman natin na okay yung circuit, okay yung magnetic clutch, okay yung mga fans. Yan. Kaya yun ngayon hindi umiikot kasi depende sa temperature yan na binabato ng ating ECT sensor. So, ayan. Bale, basic na basic lang yung pag-check nito. Inalam lang natin kung okay yung electrical. Diba? And also yung compressor. Then kapag halimbawa magpapalit tayo ng compressor, ay sinasama natin yung condenser kapag ka black oil. When we say black oil, pag binuksan nyo yung ating fitting, malalaman nyo yung loob ng compressor ay medyo maitim and marami siyang mga rebaba. Yan yung sinasabi natin na black oil. Kapag ka ganong state, kailangan natin na i-flashing ng i-flashing para matanggal yon. Then, pinapalitan natin yung condenser and also yung evaporator sa loob. Pero depende rin naman yung kung mapa-flashing nyo ng maayos. At ngayon, for general cleaning to kasi nga medyo matagal na rin yung sasakyan na to. Almost mga 7 years na siguro. And hindi pa napapagawa yung kanyang aircon. So, ayun, tulad nga ng sinabi ko, papalitan siya ng compressor, papalitan natin ng condenser, and also evaporator flushing and cleaning. Then, pinapalitan din natin yung expansion valve and receiver dryer. So, sa pagpalit natin ng condenser, kasama na rin naman yung receiver dryer. Hanggang dito na lang yung video ko mga bossing. Sana ay may natutunan kayo sa topic natin for today. And marami pa tayong mga gagawing mga video mga bossing, kaya tutukan lang natin and huwag natin kakalimutan na mag subscribe sa aking channel and hit mo na rin yung bell button para always kang updated sa mga bago nating nilalabas na mga videos or mga latest. So maraming maraming salamat mga bossing sa panonood. Bye-bye!